Isang bansa na isinilang sa rebolusyon. Isang leader na lumaban para sa dangal, hindi para sa titulo. At isang tanong na matagal nang bumabagabag sa ating kasaysayan. Paano kung si Andres Bonifacio ang naging unang pangulo ng Pilipinas? At ngayon, babalikan natin ang mga desisyon, pagtataksil, at mga pangyayari na maaaring tuluyang nag-iba sa direksyon ng ating bansa. Isang mundo kung saan ang tunay na leader ng Katipunan ang siyang unang pangulo ng kalayaan. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. Imahinasyon lang ba o isang posibilidad na ninakaw sa atin ng kasaysayan? Kung walang Tejeros Convention, walang pandaraya, walang pagpatay, ang ating unang pangulo ay hindi si Emilio Aguinaldo, kundi si Andres Bonifacio, ang supremo ng Katipunan. Ano kaya ang hitsura ng Pilipinas kung ang ating pamahalaan ay isinilang hindi sa kapangyarihan ng mga elitista, kundi sa puso ng mga manggagawa, magsasaka, at karaniwang tao? Isang bansang tinatag sa dugo at dangal ng masa, at hindi sa politika ng mga mayayaman.
Sa totoong kasaysayan, ang rebolusyon laban sa Espanya ay nahati. Mula sa iisang layunin ng Katipunan, nabuo ang dalawang mukha ng kilusan. Ang Magdiwang na tapat sa Supremo at ang Magdalo na tapat kay Emilio Aguinaldo. Noong March 22, 1897, ginanap ang Tejeros Convention sa Cavite. Dito, napagkasunduan na magkaroon ng bagong gobyerno kapalit ng Katipunan. Ngunit, may kakaiba. May pandaraya, may sabwatan. Habang bumoboto ang mga Katipunero, si Bonifacio, ang ama ng rebolusyon, ay tinalo, nilapastangan, at tinanggal sa sariling kilusan. At sa huli, ang supremo ng Katipunan ay inaresto, nilitis at pinaratangan ng pagtataksil, at tinanggalan ng buhay sa Bundok Buntis noong 1897. Isang leader na dapat naging simbolo ng kalayaan, pinatahimik ng sariling kababayan. Pero ngayon, susubukan nating ibalik ang oras. Isipin natin, sa halip na dayaan, nirespeto ang botohan. Walang pagtataksil, walang pagkitil ng buhay. Sa halip, si Andres Bonifacio ang nahalal na pangulo ng rebolusyonaryong pamahalaan. Ang Pilipinas, sa ilalim ng pamumuno ng isang anak ng Tondo, hindi ilustrado, hindi mayaman. Isang tunay na anak ng bayan. Bilang pangulo, iba ang estilo ni Bonifacio. Siya ay makamasa, hindi elitista. Ang kanyang pamahalaan ay hindi nakasentro sa mga hasyenda o mayayamang pamilya, kundi sa mga barong-barong, palengke, at bundok kung saan lumalaban ang kanyang mga kababayan. Ang kanyang mga polisiya, radikal, makabayan, tunay na rebolusyonaryo. Posibleng ipinagbawal niya ang malawak na lupaing kontrolado ng iilan. Baka nagkaroon tayo ng mas maagang reforma sa lupa at mas malakas na pambansang identidad. Si Bonifacio ay hindi politiko. Isa siyang organizer, isang man of action. At sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang gobyerno ay maaaring hindi perpekto, pero totoong para sa masa.
Kung si Bonifacio ang pangulo, ang Katipunan ay hindi mawawala. Ito ang magiging saligang batas ng bagong bansa. Isang gobyernong nakabatay sa kalayaan, kagitingan, at kapatiran. Ang bawat mamamayan ay may tungkulin. Ang bawat isa ay kapatid. Walang mayaman o mahirap, lahat ay Pilipino. Sa pamumuno ni Bonifacio, malamang naging mas matindi at mas organisado ang laban sa Espanya. Walang hati, walang magdiwang o magdalo. Isang bansa, isang layunin, ang kalayaan. At dahil sa kanyang karisma at tapang, posibleng nagkaisa ang Luzon, Visayas, at Mindanao sa iisang bandila. Mas maaga pa sana nating napalayas ang mga Espanyol. Isipin mo, 1897 pa lang, malaya na tayo. Ngunit darating ang isa pang pagsubok, ang mga Amerikano. Noong 1898, dumating sila dala ang bandila ng kalayaan. Pero alam natin, iyon ay maskara ng imperyo. Kung si Bonifacio ang pangulo, malamang ay hindi siya pumayag sa kasunduan sa pagitan ng Espanya at Amerika. Walang mock Battle of Manila, walang pagbebenta ng Pilipinas. Si Bonifacio ay hindi madaling mapaikot. Hindi siya nakikipagkamay habang may espada sa likod. Ang laban ay magpapatuloy, isang digmaang Pilipino-Amerikano na tunay na laban ng bayan, hindi ng politika. At si Aguinaldo, marahil ay nanatiling general ng Katipunan, tapat kay Bonifacio. Isang pinagkakatiwalaang pinuno ng hukbo, hindi kalaban, kundi kapanalig. Walang pagpatay, walang pagtataksil. Isang rebolusyon na nagtagumpay dahil sa pagkakaisa, hindi sa siraan. Kung si Bonifacio ang unang pangulo, ang Pilipinas ay maaaring mas makabayan, mas pantay-pantay, at mas may paninindigan. Hindi kolonya ng Amerika, hindi republika ng mga elitista, kundi isang bansang may pusong masa at kaluluwa ng rebolusyon. Baka mas maaga pa nating naabot ang tunay na kalayaan, hindi lang sa papel, kundi sa puso.
Isa lamang itong haka-haka, pero isang napakagandang tanong. Kung ang tunay na anak ng bayan ang naging unang pangulo ng Pilipinas, paano kaya nagbago ang takbo ng ating kasaysayan? Baka ngayon, ang ating mga kabataan ay hindi lang nag-aalaga ng pag-asa, kundi nabubuhay sa lipunang itinayo mismo ni Andres Bonifacio. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.